Tay.
Oo. Oh, ano nangyari sa audition ng apo ko?
Eh, hindi natawag, tay. Launa ng madaling araw, nandun na nga kami, nakapila. Eh, dinadaan pala sa rapol yun eh. Ito nga, sumakit na ang tiyan niyan. Ayaw namang umuwi.
Eh, andito na po tayo, Mama eh. Gusto ko po talaga lumabas sa T V.
Oo, oh, yun naman pala. Di bale, marami pa naman yan eh, no? Huwag ka nang malungkot, ha? Mm, ha? Eh, yung tiyan mo, musta? Masakit pa?
Nako, ikaw talaga, Tek. Hmm? Hmm? Nakiki-ride on ka naman sa ilusyon ng batang ito. Nanalo lang sa isang pipitsuging pa-contest. Eh, ang laki na ng pangarap.
Lola, wala naman pong masama sa pangarap. Libre naman po yun. Mama, hmm. hindi po ako sumusuko. Gusto ko ba po mag-audition ulit? Gusto ko po sa Little Miss Philippines.
Alam mo, Ryzza Mae, dapat gumising ka na sa katotohanan. Hindi yan puro ka na lang pangarap.
Ryzza! Ryzza! Halika! Naku! Naku! Dininig ng Diyos ang dasal natin. Lalaban ka ulit. Babalik ka sa Bulaga. Sabi, wild card daw. Yung mga, yung mga natalo noon, pumili sila ng lalaban ulit. May pag-asa ka ng manalo bilang Little Miss Philippines, anak! <laughs> Halika, tayo. Sabihin natin sa kanila. Para matulungan nila tayo. Ha? Para sumigaw din sa para sa'yo. <laughs> Mga kapitbahay! Mga kapitbahay, naku, alam niyo po, babalik si Ryzza! Babalik si Ryzza sa Bulaga! Tumawag sila.
Binigyan ng isa pang pagkakataon ang kagaya ni Ryzza Mae na dati nang natalo sa semifinals ng Little Miss Philippines. Sila ay muling nagpakitang gilas. At sa pagkakataong ito, siya na ang nanalo sa tinatawag na wild card round.
Our Little Miss Philippines for today are semifinalists number two and three, Ryzza Mae Dizon and Avienda.
Sa makatuwid, pumasok si Ryzza Mae bilang isa sa labindalawang grand finalists ng Little Miss Philippines twenty twelve.
Ako po si Ryzza Mae Dizon, nakatira sa Pangkang, Purok Tres, Angeles City.
Okay! Oo!
Opo!
Oh, salamat. Sabihin mo, salamat. Salamat po. Hindi po kayo. Salamat po.
And Banji, bayad na ako sa interes, ha? At sa lahat ng utang ko sa'yo. Salamat sa Diyos.
Pasalamat ka sa anak mo. At ako, napakaswerte mo.
<laughs> Salamat. O, kumain ka muna. Kumain ka muna. Kain muna kayo, ha? Kayo na muna ang bahala dyan, ha? O, papasok muna ako, ha? Marami pang pagkain dyan. Paki na lang muna.
Mm, nanalo yung apo ko.
Lolo, salamat po.
No.
Lolo, bakit ganyan po yung itsura niyo? Para kayong may sakit.
Hindi, wala. Masaya lang ako kasi nanalo ka.
Aba, hola! Ay, dagdagan natin ang inyong handa. Gusto ko mag-share ng aking blessing. Nasaan na ang aking magandang apo? Na kasing ganda ng lola?